Guys, ngayon, magpunta kami ilog. Ayan, kasama ko ang aking mother. Wala kasi kaming magawa sa bahay. Kaya ito, mamingwit na pud mi. <laughs> Yan guys, nakakuha ako. Yan. Guys, nakakuha ako. <laughs> Buhay pa siya. Ito na naman ang ating hito. Ay! Guys, dahan-dahan ka lang kasi mag-ingat ka lang dito kasi yan tinik niya guys. So yan. Yan guys. Pag natusok ka yan, ang sakit. Sobra. Yan guys, wala kasi akong lalagyan. Ito na lang. <laughs> Another na naman. Pangalawa na ito. Kalaki na! Yan guys. Yan. So, ano yun? Big, big. So guys, ingat talaga tayo ito sa yung tinik niya. Yan, yung sungay niya dalawa kasi pag nasugat ka yan, lalagnatin ka. So guys, dalawang hito na siya. Catfish, ayan, malaki at maliit. Guys, ito na yung nakuha namin. Ayan. Guys, ampalaya kasi halo namin dito. Ito nakuha namin sa bingwit. Guys. Marami-rami din guys. Guys, ito nakuha namin sa bingwit. Ito yung eel, kasili. Sa amin tawag ito kasili. Yung parang ahas guys. Buhay pa yan siya guys. Masarap yan. Lagyan namin na mamaya ng ampalayang dahon. Ayan guys. Para siyang ahas yan. Tapos, ito yung hito. Tawag sa amin ito guys, paltap. Ito yung kuha ko guys. Yan. Ito, kuha ng nanay ko. Yan. Pwede na pang ulam namin guys. Nabuhay pa siya guys. <laughs> Nag-ano siya. Para siyang ahas. Wow.